Ngayong araw nga mga guys ay masayang simula ng umaga na may bagong pag-asa at may ngiti sa mga labi. At eto nga, mamamalengke na naman nga kami ni Aling Fats. Magko-commute nga lang kami papuntang palengke kasi wala na nga kaming service. Gumanda-ganda na kasi yung benta namin dun sa bago naming pwesto, kaya naman mabilis naman maubos yung aming mga stock. Kaya naman nga mga guys, kailangan namin mag-replenish agad para makater nga namin yung mga customer. At nang nasa palengke na nga kami mga guys ay nakita namin itong mga kasumba ni Aling Fats. Di nga muna siya nag-join sa Zumba session nila kasi nga daw mamamalengke nga kami ngayon. At eto na nga kami guys sa palengke, namimili na nga kami ng mga cups ng fries at namili rin kami ng mayonnaise at ketchup. Sobrang lumakas nga kasi yung benta namin sa french fries mga guys na mas masarap pa nga daw ito kaysa sa binibenta ng potato corner.
Charing!
Naubusan nga kami ng french fries mga guys kasi nga sobrang in demand ito. Buti na nga lang ay nabilan kami ni Papa ni Aling Fats. At dahil nga nahawaan ako ng sipon ni Aling Fats, ay eto nga nagpapabili nga ako ng Neozep sa kanya.
Sobrang
Sobrang lakas kasi ng virus niya kaya naman kahit sobrang healthy nga ako ay di ko nga pigilang mahawa sa kanya. Charing! At nang makabili na nga kami ng Neozep mga guys ay pumunta na nga kami dun sa mga kantin mga guys para kumain ng aga. Dito nga namin napiling kumain kasi marami nga pagkain sa kanilang menu at malinis nga itong tingnan.
Dahan.
At ang sabi ko nga kay Aling Fats ay dinuguan yung gusto kong kainin.
An.
Sabi niya nga ang dinuguan daw dito ay kambing.
Nin.
Sabi ko naman nga okay lang kasi kumakain naman ako ng kambing.
Me.
Charing! Sabi ko nga kay Aling Fats dahil nga gutom na ako ay mauna na akong kumain itong dinuguan at hantayin niya na lang yung in-order niyang lomi. At to be honest nga lang mga guys, medyo hindi ko nagustuhan yung dinuguan kasi medyo maasim ito at yung lasa niya hindi masyadong malinamnam.
Ami.
Kaya nga hindi ko naubos yung sabaw niya, kaya nga yung mga laman na lang yung inubos ko para hindi nga sayang.
Nam.
Pero okay na nga rin ito mga guys kasi nakatawid na rin ito ng gutom.
Yang.
At nang matapos na nga akong kumain mga guys ay napailing nga ako kay kuya at sobrang nabilib ako kasi sobrang dami ng karga ng karitelang hinihila niya.
Charing.
Habang sa kabilang banda naman nga ay naghihintay pa nga rin si Aling Fats sa kanyang lomi.
Nya.
At sa sobrang tagal niya nga naghihintay ay naiinip na nga ito at naiinis na.
But.
Buti na nga lang at naiserve na yung lomi kaya naman eto't kumakain na nga siya. Sabi niya nga sana daw yung lugaw or palabok na lang yung inorder niya para nakakain na siya agad.
Siya.
At dahil nga alam kong hindi niya kayang ubusin itong lomi ay eto nga tinulungan ko na siyang kumain at ubusin ito. Pero dahil nga kumain na ako ng kanin ay hindi ko na nga naubos itong lomi at nagpasya kaming i-take out na lang.
Pero.
At uminom na nga pala ako nitong gamot mga guys para nga gumaling na yung aking sipon.
San.
Sana nga eh hindi ako antukin kasi baka habang nagbabantay ako ng tindahan eh makatulog ako. At nang makainom na nga ako ng gamot ay inaya ko na si Aling Fats na umuwi na kami kasi magbubukas pa nga kami ng aming tindahan.
Charing.
At nang pauwi na nga kami ay nadaanan nga namin ito si Kuya na nagtitinda ng mangga at sobrang nag-grip nga dito si Aling Fats.
An.
Matagal niya na kasi gustong kumain ng hilaw na mangga tapos yung isasawsaw sa alamang na kahit nga allergic siya sa seafood ay hindi nga siya papapigil, masunod lang yung cravings niya.
Mang. Charing.
At Dahil nga paubos na yung fries namin mga guys, ay dumaan muna nga ako ng Dali para bumili ng french fries. Yun nga lang mga guys, sa sobrang swerte ko nga, isang balot na nga lang yung natirang fries dito sa freezer. Bumili nga rin pala ako mga guys ng paboritong jumbo cheese dog ni Aling Fats kasi ito nga yung ginagamit namin sa aming cheese dog sandwich. At dahil nga wala na kaming tissue, ay bumili na rin ako ng tissue para meron nga siyang gagamiting pampunas ng sipon niya.
Charing!
At pauwi na nga pala ako mga guys, kaya hanggang dito na lang, hanggang sa muli, paalam!